Habang nagtatanggal nga pala ako ng muta, nagchat nga pala sa akin si mama na bumili daw ako ng grocery. Wala nga rin palang biniling ulam si mama ngayon kaya magluluto nga pala kami ng delata. Pero dahil meron na nga rin pala kami air fryer, hindi na nga pala ako tatamarin magluto. Ganito yung maganda sa air fryer, pwede mo siyang iwanan at hindi masusunog. Kahit first time ko nga lang pala magkaganito guys, ay madali nga lang pala siya gamitin. Isiset mo na yung timer tsaka yung init, okay na. At habang nag-aantay nga pala ako dito, in-unboxing ko na nga pala yung bago kong biling tsinelas. Ito nga pala yung tsinelas na pwede mong gamitin kahit pang alis. Kahit nakapambahay ka lang, magmumukha ka ng mayaman. Para nga pala siyang Birkenstock pero affordable. At nung sinuot ko nga rin pala to guys, ay ang lakas nga pala ng dating. At yung pinakamaganda dito guys, komportable dahil meron nga pala siyang foam. Kahit ilang oras mo nga pala to suotin guys, ay hindi nga pala sasakit yung paa mo. Nung nitry ko nga pala to guys, grabe, sobrang comfy niya. Yung sinasabi ko nga pala ang lakas ng dating guys, ay ano, paano pa kaya kung naligo pa ako? Kaya bumili talaga ako nito para makapag-aesthetic. Yung ginagamit ko kasing tsinelas guys, naging letter C at lumiit. After ko nga pala maligo guys, pupunta na nga pala ako ng computer shop para kumuha ng pera. Baka kasi sa sobrang tagal ko, si mama na yung mag-grocery kahit bantay siya sa computer shop. Sa sobrang dami nga pala yung pinapabili guys, ayan, 2,000 na nga pala yung binigay niya sa akin. At syempre, para mura, sa Dali na nga pala ako bibili. Mabilis nga lang pala mag-grocery, lalo na kapag meron kang listahan. Tsaka palagi nga pala ako nandito sa Dali, kaya lahat ng paninda dito sa ulo ko na. Sa isang chichirya nga pala guys, yung tubo namin ay 4 pesos. At yung mga ganito nga palang Clover Bits guys, ay binebenta namin ng 15 pesos. Malaki kasi to at maraming laman kaya mahal. At dahil punong-puno na nga pala isang basket, kumuha pa ako ng isang basket at magdadagdag pa ng chichirya. Mostly kasi mga bata nga pala yung naglalaro sa amin kaya mahilig sila sa chichirya. Bumili na rin ako dito ng mga soft drinks tulad ng Royal, Coke, at syempre hindi mawawala dito yung tubig. Ito nga pala yung bestseller namin guys kasi binebenta nga lang pala namin ito ng 15 pesos, malamig pa. So yun lang guys, tapos na nga pala ako mag-grocery. Hulaan nyo naman kung magkano yung nagastos ko dito. Ang unang pinakamalapit na hula ay bibigyan ko ng 500 G-Shock. Kaya comment na kayo at wala naman mawawala sa inyo kung susubukan nyo. So lahat nga pala ng pinamili ko guys ay nilagay ko nga pala dito kay Ipot. Ito nga pala yung kagandahan kapag malaki nga pala yung top box mo at meron kang compartment. Nakalimutan ko nga pala bumili ng yelo kaya bumalik ulit ako dito sa Dali. At habang bumibili nga pala ako ng yelo guys ay nakakita nga pala ako ng chicken poopers. Favorite na favorite ko nga pala to kaya hindi nga pala to mawawala sa grocery namin. Kahit budget nga pala to ng computer shop ay bumili pa rin ako para sa akin. So pagkabili ko nga pala ng yelo ay bumalik agad ako sa computer shop kasi meron pa akong ayusin. Kaso ang bilis kumilos ni mama kaya ayan, wala na tuloy akong gagawin. Kundi maglalagay na lang ako ng yelo. So dahil dire-diretso nga pala yung kilos ko guys, medyo nauhaw ako. Kahit hindi nga pala nagko-Coke, napa-Coke tuloy ako. Uhaw na uhaw kasi ako guys at gusto ko nga rin pala ng sobrang lamig. Hindi nga pala ako masyadong mahilig sa mga soft drinks guys kaya minsan lang ako makainom nito. Ito nga guys, gusto ko isang lagukan kaso hindi ko kaya. At yung binuksan ko nga palang Coke guys, yung hindi ko nga pala maubos ay maghahati kami ni mama. So pagkaubos ko, ayun, umuwi na ako kasi nga naulan. Sasaglitin ko sana yung Bicol kaso naulan kaya umuwi na lang ako. Baka rin mabasa yung tsinelas ko, mag-amoy baktol. Sayang pa naman kasi ang ganda suotin at comfy. Pero syempre guys, maligalig ako kaya tumuloy pa rin ako. Malapit lang naman kami sa Bicol, siguro mga 10 hours. Medyo nagugutom na nga pala ako guys kaya huminto muna ako dito sa Calamba. Naghahanap nga pala ako ng karinderya at nakita ko nga pala tong Dinghaw. Kaso yun nga lang guys, pagpasok ko medyo napahiya ako. Pangmayaman pala to at bakit ako napunta dito? Karinderya hanap ko pero bakit ako napunta sa fine dining restaurant? Kaya ayun guys, pumasok na ako, dapat bumili na rin ako. Bumili na nga rin pala ako ng Ang favorite ni Lolo na pansit canton. At nung nakauwi na nga pala ako guys, gabing-gabi na at tulog na nga rin pala si Lolo. Pero okay lang yun guys kasi cravings naman ni Lolo yung pansit canton ng dinghaw. Kaya pagising ni Lolo bukas, matutuwa yun kasi meron na siyang masarap na almusal.